Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kwento ko lang po itong buhay runners na isang kasaysayan sa buhay ko na naganap dyan sa Singapore Marathon noong December 1.
Tulog muna mga lods, maaga pa.
Salamat, pakipanood po.
Good day mga lods, I think I found it. Starting venue, bag deposit, viewing area. So I need to go to F1 pit building. Kasi meron ako bag. Yun yung famous hotel dito. Pan Pacific. Ito pala siya eh. Tanong ako daw kay Kuya pagka-bet. Wala ako mga lods. Napakaaga ko. Kasi malayo yung hotel ko dito eh. Mga isang oras pa. Eh, hindi ko kabisado yung lugar. Kailangan mas maaga ako eh. Kaya ngayon eh, 8:30 pa lang ng gabi, dito na ako. Dito na ako mag-iidlip. Excited eh.
Yan po yung mga runners na makakasabay ko sa event. Malalayo rin ang pinanggalingan. Idlip muna kami habang nag-aantay na magbukas ang gate. Sarado pa po ang gate yan eh. Alas 12 pa nagbukas ang gate. Ganyan pala ang ano dyan eh, hindi binubuksan agad.
Tulog muna mga lods.
Halos hindi naman ako makatulog gawa nung napakaingay niya mga katabi ko. Kaya natulog manok. Paidlip-idlip. Sa palipat-lipat ako ng pwesto. Ganyan po ang buhay ng isang runners.
Time check mga lods. 20 minutes before 2. Higa muna kami dito. Damuhan.
Kaya higa. Higa muna. At maaga pa. At yung wheel, puno. Dito ako sa damuhan. Good day mga lods, and finally at 2 a.m. nagbukas na yung gate. Pero maaga pa rin ako eh, kasi 5 na nag-umpisa yung race namin eh. Kaya naghiga-higa pa rin ako dyan sa loob after kong mai-surrender yung bag.
Oh, registration
Eh, pina-deposit ko po kasi doon eh, may bayad 20 Singapore dollars. Tapos naghiga-higa ako dyan.
Yung mga tao po pala dyan eh, kung dumating eh, no, yung halos on time.
Kailangan ko ng deposit yung bike.
Ito mga dito, ito eh, mga galing sa iba't ibang lugar ng mundo.
Kailangan ko ng transparent bag dito sa number 15. Lalagyan daw yan ng number.
May nakita ko dyan dalawang Pilipina na mag-ina from Dasmariñas Joggers.
Tapos saka na ako magdi-deposit. Natatayo ako.
Yan po.
Mamaya pa naman ang race ko, alas 5 ang race ng 21. Yung 42K is alas 4. Masyadong delay. Number 15, baggage. Okay.
Pre-purchased bag deposit should enter the bag deposit area next to 10G.
Iniwanan yung bag, mga lods. Tinatakan yung ano. Ayan o. May bayad, $20.
Spectators are not allowed in the runner village.
Sunod lang po ako sa... Oh, sorry.
Halos wala pong katao-tao dyan, mga lods. Alas 4 yung 42K, alas 5 naman yung 21K. Eh, alas 3 pa lang eh. Ang tao pala dyan eh, kung magdatingan eh on time. Hindi kagaya sa Pilipinas na matagal pa yung race eh, nandyan na, kapakalat-kalat na. Andyan na ako sa loob. Nag-aantay ako ng oras at may nakakilala sa akin na dalawang Dasmariñas Joggers. Kasi nakasuot ako ng Takbo Caviteño eh. Nilapitan ako. At nagpakuha ng picture.
As we see each and every year, as should be the case in Singapore.
55,000 naman daw. 55,000 runners. 18 nationalities.
Seeing the bright orange, some of our Puma Pacers ready to go.
Dami ah.
No problems finding them. You want to target that goal time, stick with your pacers, they'll get you there.
Mamaya makikita lahat yun. Maaga pa po kasi, alas 3 pa lang.
Yeah, you don't need to be told, but keep your hydration levels up if it's all.
Ayan na, wala, malapit-lapit na mag-umpisa. Alas 4 to eh.
Naka-live broadcast pala to eh.
Kaya,
Ito, nakalagay sa
Very special flag off time for Dr. Tan at 4:07. Now, he is in a wheelchair, and we're having a pre-race flag off warm up. We're going to
Eh mga lods, nakaabang na kami dyan sa gate.
ensure the bibs are on for
Papasok. Kanya-kanya kategorya yan eh. Nasa 21F ako eh. Puro yung kasama ko dyan.
runners that have pre-purchased bag deposit should enter the bag deposit area.
Puro 21 A, B, C, D, E. E pala ako. 21E. Ang pasukan po na yun eh, yun yung pinagganapan ng F1 eh. Yung Formula 1 na racetrack. Diyan po yung starting eh.
Sabay-sabay kami pinapasok yung 21 kilometer E category. Kasi by wave eh, hindi po pwedeng sabay-sabay yung lahat ng 21 eh. Kasi magkakabuhol-buhol sa ano, sa karsada. Kaya may mga pagitan na 5 minutes yung ano, umpisa. Yung 21KA, nauna na yun, 5 o'clock, tapos every 5 minutes yung A, B, C, D, E. So sa amin mga nasa 5:25 na. Eh may kasunod pa kami eh. Mahaba pa po yan eh, maraming masyado. Eh kailangan mag-dubbing dito kasi may music na po dyan. May copyright na naman. Eh papasok po kami dyan sa racetrack ng Formula 1. Yung kasama ko dyan mga 21K runners na sa E. E cut E, wave E. Eh, marami na nauna. Ang total daw po nakasali dyan is 55,000 around the world. Yan po yung pinagdausan ng ano eh, ng Formula 1. Ta-traffic pa ngayon. May hinaharang po kasi yan eh, may mga... Hindi pa po umpisa yan ha. Yan eh, papunta pa lang doon sa starting line. Medyo malayo pang lakarin eh. Parang pinaka-warm up pa yan eh. Papuntang starting line. Akala ko nga eh, ano na dyan eh. Ano, pagligo kasi dyan, nag-set na ako ng aking relo eh. Eh, naka 9 minutes eh, hindi pa ako nakakarating sa starting line. Nagta-traffic eh, kita niyo.
觉得挺不了了，千万不要硬撑，心率高了也不要硬撑。
Kailangan na mag-dubbing dito mga lods. Gawa ng may music na eh. Palapit tayo ng palapit doon sa may stage. Palakas na palakas ang music. Kaya kailangan na matabunan. Gawa nung kaka-copyright na naman yun. Pati yung boses ng announcer. Dapat yata hindi na kukuha eh. Kaya kailangan ibabaan ko yung volume ng video. Tapos tabunan ng dubbing. Tuloy-tuloy po kasi yung music niya. Mahaba pa po lang niya. Yun po yung racetrack ng Formula 1. Paulit-ulit yata ako. Sabi ko na yata yun eh. Yan po. Ano pa ba ang masakwento ko? Panoorin na lang po ninyo. At wala naman ako masabing masyado. Mahaba pa po ang starting line. Medyo mahabang lakarin. Parang naglakad ka na ng mga kalahating kilometro, baka mahigit pa. Mula doon sa pinagtambayan ko kanina. Ay, inaantok ako mga lods. Marami silang mga pakulo eh. At ang kagandahan dyan, napakaraming hydration, water station. Yeah. Ayan, medyo nag-traffic na. Kasi naka-stock na yan eh. After 5 minutes, tatakbo na kami. Marami siyang hydration, maraming mga pagkain, may mga energy drinks, sagana. Ang problema, hindi ka naman pwedeng kumain at tumatakbo. Parang every 3 kilometer meron eh.
3 kilometer mark. Meron siyang hydration. Hindi ako nagkakamali. Ha. Tapos may mga bandang dulo, may mga pagkain na eh. Tapos doon sa finish line, marami rin binibigyan ng mga pagkain. Kaya lang, siyempre, hindi naman ako, matanda na ako, hindi na ako mahilig sa mga ganong kain-kain. Kumuha lang ako ng dalawang saging yata yun na aking kinain. Tsaka tubig, tsaka isang soft drinks. Eh, waiting po yan sa ano eh, sa time. 5:25, kami naman ang tatakbo. Yan yung E 21 kilometer category na sa under E wave. Ayan na, nag-go na. 5:25 na yan. May malakas na music niya, parang Eye of the Tiger eh. Kaya bago ako nakarating po daw sa starting line, sa may sensor, kasi pagka tumapa kayo doon, masisensor na yung ano, ma-detect na yung magnetic sensor doon sa bib number. Pagre-register na yung umpisa ng inyong pagtakbo. Kaya lang napaka-traffic, hindi rin kayo makatakbo sa karsada. Dahil ano nga eh, traffic. Kung maglalakad yung nasa una mo, maglalakad ka rin. Eh, ano eh, mabagal, mabagal po talaga gawa ng traffic. Ito dami ng tao. Diyan sa may gawin niya ng ano eh, announcer eh. Sa may arko ng starting line, nasa may bandang unahan siya ng konti. Pwede rin palang gamitin pantao yung ano, yung racetrack ng Formula 1. Pero siyempre hindi namin ginamit lahat yung tinakbo ng kotse kasi lumabas po kami ng mga supercar. Lumabas kami dyan eh, umakyat pa kami ng Skyway. Tapos Marina Bay, yung baybayin ng ilog, ng river. May mga forest na pinasok. Idinaan kami sa mga tourist spot eh. Wala lang talagang ano, hindi siya pwede, ilang minutes na. 9 minutes na ba yun? 2 minutes. Sinet ko na relo dyan, pero bago ako nakalampas dyan sa starting line, parang lampas. Malapit mag 9 minutes o 8 minutes ba? Kalimutan ko na eh.
Tagal mga lods. Okay, mainip. At ayan na po. Tagal lang hindi makausad. Nangyari dito niya noong araw sa Pilipinas, yung Skyway din, yung Condura. Kaya lang namatay na si Concepcion eh. Yearly event din po yan, dinadayo rin yun eh. Nakatakbo kami ron eh sa Condura na yun. Napakarami ng tao. Very famous din na running event yun eh. Parang pumapantay yun sa Milo, Brown Rice, 7-Eleven. Ang 7-Eleven naman, marami rin sumasali, kaya lang pangit ng ano nila, finisher. T-shirt na ano lang. Hindi kagaya ng mga Milo, yung Condura, eh, talagang maganda. Dinadayo rin po yung Condura na yun. Mga panahon na yun. Nakatakbo kami rin sa Alabang ang starting. Tapos papuntang Makati. Babalik. Sarado yung Skyway nun. Ngayon, nawala na yung mga event nating mga pangmalakasan eh. Milo na lang ang natitira. Yung ano, yung 7-Eleven, maayos ding maganda. Maganda rin ang kanyang ruta. Problema nga yung finisher. Tsaka sobrang dami ng kategory niya. May 1, may 5, 500 meters, may 1K, may 3K, may 5K, may 10K, 16K, may 21, 32, may 42. Sobrang dami. Kaya dinadagsa din yung tao yun eh. Tsaka maraming mahahakot doon, yung mga paninda. Yung iba, bawing-bawi doon eh. Bayad ng konti, mas marami yung nakukuha nila eh. Tingnan naman ang lakad ng tao. Kanina pa nagtatakbuhan yun, nasa unahan eh. Ganyan-ganyan lang kami. Parang nagpo-prosesyon. Ah, meron nga pala dyan ako nakasabay na ano, mga lods. Matanda na siya. Mga, siguro malampas 70 na.
Ano siya, yung run walk, run walk. Magkasabay kami eh. Pagka siya tumatakbo, mabilis sa akin. Pagka naman siya naglalakad, naabutan ko siya sa takbo. Pag pareho kami naglalakad, mas mabilis din yung lakad niya. Pero hanggang kilometer 20, magkasabay kami eh. Parang after ng kilometer 20 kasi nasunog na sunog na ako. Hindi na ako nakasabay sa kanya. Naunahan pa ako. Ayun yung starting line mga lods. Ayun, yung may arko na yan. Tingnan nyo naman ang itsura. Huh? Sikip. Paglampas diyan, pwede ko nang i-off ng ano, ilang minutes. 7 minutes. Oh. Pwede nyo nag-live. Halos na puno ng karsada, halos na puno ng tao yung karsada dyan eh. Sa haba. Nakita ko yung nag-U-turn kami eh. Sobrang haba eh. Ayan, oh.
You are 1.14 kilometers behind the Smart Companion.
Kaya lang sa may Skyway, nag-live ako. Ang problema sa live pala.
55 seconds.
After 30 days na expire pala.
37 beats per minute.
Hindi naman na-record. Ayan, mamaya siguro wala nang music. Pwede mo. Ano? Mga lods. Ayun yung matandang sinasabi ko mga lods.
Guys, less than 1 kilometer na lang.
Yan sa kaliwa. Yung nakaputi na ayan yan.
Tapos na. Finito la musica.
Ayan, mas mabilis siyang ano eh.
Figura.
Wala, sunog na kami yan eh. Nasa 21 kilometer na eh. Nasa 20 kilometer na yan eh. Konti na lang.
Sakit na aking tuhod. Bugbog.
Eh, pag nagwo-walking siya, mas mabilis sa akin. Pag tumatakbo siya, mabilis din siya sa akin pag parehas kami tumatakbo. Pero mga 70 tingin ko sa kanya, mga more than 70 na.
28,000 runners tayo. Then,
Parang Singapore yan. Hindi niya lumakad yan. Kasabay ko yan, mula umpisa eh, hanggang nag-aano, higitan kami niyan eh. Nalalampasan ko siya pag takbuhan.
ingat na lang.
Pag tumatakbo.
Less than 1 kilometer na lang finish na yun.
Kaya rin, nahabol niya rin ako eh. Parang ako din yung naging marker niya eh. Siya naman din yung naging marker ko kasi iba, yung t-shirt niya puti. Madali ko siyang makita eh. Pag nakakalayo, kung saan na si Tatang, habulin ko siya. Siya naman siguro ganoon din kasi yung akin eh, although green, ay merong manggas.
Kasi green po yung ano dyan eh, kulay ng Singapore Marathon.
Mahirap tumakbo sa umpisa, gawa na napaka-crowded. Bago nakalabas ng starting line, mga 8 minutes na. Oh. Bakit ganun? 20 pa lang doon, eh. Kanina pa 20. Oh, dapat na, ikot namin lahat yan, lods. Buong Singapore, naikot eh. Doon kami nag-start sa merong wheel, ay, wheel na. Ikot-ikot kami. Ah, 20K. Pero kanina pa sa ano ko, 20K. Ito mahalaga. 20K. Kaya mahalaga yan, mga lods. Kasi merong electronic chips. Pucha, may isang kilometro pa pala. 1 kilometer. Hindi mamaya na. Layo pa. Ah, layo pa pala.
Need na mag-dubbing na naman dito, mga lods, kasi lumalapit na naman tayo sa music. Ito yung ano eh. Pati yata yung boses ng announcer bawal i-kopya. Gawa ng copyright din daw yata yun. Kasi in-upload ko na tong portion na ito sa YouTube eh. Kinatay-katay ko. Nung unang araw, eh, may lumalabas na copyright. Kaya ngayon, eh, hindi ko na. Kinat ko na yung ano dyan, mga sounds. Bukod sa music, may announcer.
Wala, sunog na ako dyan eh. 21 kilometer na po yun eh. Finish line na yun. Ayun na yung finish line, no? Yung natatanaw na kulay blue na yun. Gusto ko man tumakbo dyan eh. Ano na. Bagay natakbo pa ako dyan, kaya lang bagal na eh. Bagal na. Ayan, oh, nakikita niyo naman sa anino eh. Ayan ang finish line, oh? Kulay blue na yun. Malakas ang music dyan. Malapit yan sa ano eh, City Hall ng ano, downtown. Ayan po, ayan ang finish line. Yung marker na yan. Yun, tinapakan ko na yun. Tapos dito ka lalabas sa kabila yan. Ay, yan. Tapos, ang 21 kilometer. Going to medal claim na po ako dyan. Kaya lang, kukunin nyo rin yung medal nyo doon sa category na, kagaya sa akin, E, 21 kilometer wave E. Doon ako kailangan pumunta. Para hindi magkagulo. Kanya-kanyang wave.
Thank you, Singapore! Salamat sa Diyos. Pag-iingat.
Daming sponsor eh. Mga Puma na eh. Sponsor din yan eh. Malaking discount eh. Pagka kasali kayo sa event, tapos bibili kayo ngayon dyan ng sapatos, malaking discount. Problema eh.
Paring malakas.
Pagod na eh. Hindi na po kagaya dati yung aking katawan eh. Sagad-sagad na. 60 na ako, ilang araw na lang eh. Kaya hindi ako kukuha dyan kasi ibang ano yan eh. Ibang 21 din yan, kaya lang ibang wave. Dito pa ako sa kabila eh. Ito yun ako. Kaya nakuha ko na.
Thank you, mga kabayan. Salamat, salamat po.
Mga kabayan natin yung ano, mga Pilipino, yung ibang voluntary dyan. Yung palabas, maraming pagkain dyan. Eh, hindi mo makakakain. Marami dyan nagko-collapse eh, mga finish line. Kita nyo kanina may mga wheelchair na sulong-sulong. Maraming collapse.
Here lunch.
Salamat sa Diyos. Okay, mga lods, tapos na yung karera. Pero marami pang hindi natatapos eh. Marami pang tumatakbo. Salamat sa Diyos, pag-iingat. Naghahanap ako ng ano. Balik na ako doon sa hotel. Ano ba ito? National Gallery Singapore. Daming tao. 18 nationalities. Yung lumahok.
So where do we go to wait for him?
Sakit sa katawan. Oh.